Oh, good morning everybody. Titira tayo ng ating standard uh, video, no? Tayo ngayon ay rin ng San Pablo tsaka Quezon. So time check is uh, six oh three. Yan. Walang tulog. Hindi naman boboto. Kaya maghagis tayo ng ibon. So time check six twenty-nine, no? Sinagad ko hanggang six thirty para hindi kainitan. Sir, nasaan lugar na ulit tayo? Etong lugar na pag-aalpasan ko?
Ano yaya pare?
Sariaya na.
Oo.
Okay. Sige sir, thank you ha. Pinapwesto mo ako dito. Uh, alpasan natin mga five minutes pa six thirty-five. Ayan, oh. Banahaw na to, di ba boss?
Oo.
Okay. So ito yung mga ibon natin. So ang dinala ko lang twenty pieces kasi yun lang ang kakasya dito eh. Ayan, naputok na yung haring araw oh. Ganda. Ganda dito mag-release. Oo nga pala, babatiin ko si Kuya. May isa kaninang fancier, no? Ah, nasa boundary siya ng uh, Quezon tsaka San Pablo. Mukhang magre-release si Kuya, naghihintay lang ng ang oras, no? So binati ko siya. Anyway Kuya, kung mapanood mo to, ako yun. Ako yung bumusina sa'yo kanina. Ayan. six thirty-four. Konti na lang. Alpasan na natin. Ang makauwi na. Oh, vote wisely ha. Araw ng botohan ngayon. So, Monday, October thirty. Alright, six thirty-five. Ma-release tayo. Release. Okay. Ayan, twenty birds. Oh, time check, seven forty-five ng umaga. Ito yung tinraining natin na Sariaya. twenty yun eh, mamaya na magbibilang. Pero mukha namang andito lahat. Ayan. So, ang motor, pag minotor mo sa Sariaya, simula ba eh, maaga ako umalis eh, five thirty-three. So, ando doon na ka ng bago mag six thirty. So, walang isang oras. Pero ang takbo mo, takbong hindi chubby. Yan. Stress, oh. Yun. Yan, oh. Pagoda. Bata pa yun, eh. Ito, nangangasawa to. Kaya nasa labas yan. Ang boyfriend niyan na, uh, ito ata. May boyfriend niya na old bird, eh. Oh, anyway. Ayos. Success. Vote wisely ulit.